So ulitin ko, ang tao, pangkalahatan, malinis. Kahit Christian. Malinis. Ibig sabihin, katulad ng paniniwala ng mga tao noon, di ba? Pag daw bakla, pag daw Christian umupo. Sa amin na, pag yung Christian umakyat ng bahay at umupo, pupunasan nila yung naupuan niya. Sino mga born Muslim dito? Alam, mayroon ba kayong paniniwalang ganon? Lalo na pag bakla. O pag bakla, pupunasan yung naupuan niya. Kasi ang paniniwala nila, marumi daw. Pero anong totoo? Marumi, malinis? Malinis po ang tao. Naintindihan? Ang marumi lang sa kanila ay paniniwala, ang mga non-Muslim. Ay, sabi ng Allah sa Quran, innamal mushrikuna najas. Ang marumi doon sa mga mushrik ang kanilang akida.
Hindi ang puso.
Hindi ang kanilang katawan. Kasi ano man ang isinuot ng non-Muslim na hindi naman nalagyan ng dugo, hindi nalagyan ng mantika ng baboy, malinis yung damit nila. Naintindihan? Damit nila, mga kagamitan nila, yung naisuot nila, kasi hindi sila marumi. Kasi kung marumi yan, yung naisuot niya, hindi mo pwedeng gamitin. Kailangan mo munang labhan. Naintindihan? Maliban kung nahaluan ng marumi. Okay.